Ibinunyag ng Kapuso actress na si Nadine Samonte na nakipag-ugnayan sa kanya ang Sparkle matapos ang mistreatment na natanggap niya noong GMA Gala 2024. Kung maaalala, ang stylist ni Nadine ang unang nag-open sa social media tungkol sa na-encounter ng aktres sa taunang Kapuso event. Sabi ng stylist, "Treat your artists right, kahit na diyan prime nyo. Ba't kayo mag invite pero wala pala sa listahan? Huwag nyo unahin mga influencers na in-invite nyo. So disappointing, Sparkle GMA Artist Center." Pagkatapos, binasag ni Nadine ang kanyang katahimikan tungkol dito sa isang video na ipinakita ni Ogie Diaz sa YouTube channel. Halos isang taon daw niyang pinaghandaan ang event dahil hindi siya nakapaghanda ng sapat noong nakaraang taon. Ibinunyag ni Nadine na pagdating niya sa venue, tinanong ng receptionist ang kanyang pangalan ngunit wala ito sa guest list. Sa isang Instagram post pagkatapos ng hindi kasiya siyang karanasang yon, sinabi ni Nadine na naka-move on na siya at wala siyang sama ng loob sa GMA.